Like, like, like kayo akin video. Comment kayo akin video. Usap lang po, pindutin lang bell. Salamat po akin followers. Thank you po. Ay guys, ako pala Kit, meron pala ako makita pusa guys. Yun lang guys, ingat kayo palagi. Huwag kalimutan like, comment, pindutin lang bell. Gawa pa ako maraming video. Thank you po. Ingat kayo palagi. Maganda tanghali.